Naisipan kong subukan sa off-road si Curdapio. At hindi ko akalain na mangyayari to sa akin. Bale, ito nga pala yung motor ko. Six years ko na rin siyang kasama sa lahat ng mga gala at ministry ko. Pastor rin nga pala ako. Itong month of July, naitambak ko siya sa parking area ng church, malayo sa amin. Dahil palagi ang buhos ng ulan at bagyuhan, samahan mo na rin ng busy schedules, wala akong nagawa, kundi hayaan mo na siyang panandalian. Kaya naman, after six months, ito na siya. Binuhay natin siyang muli. Welcome back, Curdapio. After namin kumain sandali sa La Maestra Food House sa may bandang Porto Gate, dito lang sa Mariveles, naisipan naming puntahan ang isa pang hidden yet known sa ilang mga taga-Ipag. Medyo matarik ang daanan papunta dito. Sabi rin kasi ni Andrey, maganda daw dun, kaya G kami agad. Mga ilang sandali pa, ang sementadong daan ay natapos na. Off-road naman tayo. Hehe, tara. Narating rin namin yung tuktok ng bundok. Napakaganda ng tanawin dito. Kitang-kita ang dagat sa kaliwa at yung bayan naman ng Mariveles sa kanang banda. Ito yung mga lugar na babalik-balikan mo dahil hindi nakakasawang pagmasdan ng tanawin dito. Gustuhin man namin magtagal sa lugar na to, pero gumagabi na rin. Kailangan na naming umuwi. Maya-maya pa ay biglang huminto ang motor ko sa pagtakbo. Mabuti na lang at pababa yung daanan pa uwi. Di talaga mawawala sa mga gala yung abutan tayo ng sakit ng mga sasakyan natin. Naubusan ng gas yung motor ko. <laughs> Hehe. Malaki ang pasasalamat ko kina Kuya Daniel. Shoutout po sa iyo Kuya Dan at sa iba pang mga mekaniko ng Redline Motor Shop. Mabuhay po kayo. Hehe. Sarap din sa feeling na may sariling sasakyan. Hawak mo yung oras mo kapag gumagala. Lalo na kapag kasama mo yung mga taong sumusuporta sa'yo ng tunay. Ang ganda talaga ng Bataan. Samahan niyo ulit ako sa mga long ride na malapit lang. Hehe. Tara!